Ayan po ang videos. Ano day? Uli na ta sa tuang lugar. Thank you guys. Maraming salamat. Dito na kami sa Tai Po Garden. So kami uwi na ng Hong Kong. Tapos na aming pag liwaliw sa bundok. Ayan. Tapos na kami. Kaya, ayan, matapos na. Iikot na kami dahil uwi na kami ng Hong Kong. Tapos na ang aming araw. Kaya tapos na kaming mag-adventure dito sa Tai Po. Po ang view. Pauwi na kami. Lalakad lang kami yan. Ayan ang view dito sa Tai Po. Going to Sheung Shui.
Sunod ani. Diha Taiway man na diha. Ampot sila Taiway. Balik ka po sila sa akin.
Hurot mo botelya, guys. Adili.
Nakahurot pag ka. Ingani ra.
Pwede ta mo sulod?
Manila.
Alright. Sige. Galing na kami ng bundok. Ayan, dito na kami sa shopping mall. Nandito na naman kami sa city. Tara, balik tayo. Happy day. Yan po, happy day everyone. Thank you for watching. Ayan si Kalay nasa loob ng bahay-bahayan. Ayan, ang cute. Ah, siya. Ayan, ano sa flower. Ay, ewan ko yan. Bubuyog. Mga na tayo. Wiggle stir.